Pero kung mayroon naman kayong budget, pwede kayong bumili sa Mercury Drug ng yung sinulid mga boss na natutunaw. Magandang buhay mga boss. Ayon sa request ng ating isang silent viewer, eh may concern siya tungkol sa tamang pangangalaga ng ating mga weaners. Ano ang dapat nating gawin, ano ang ating ipakain sa kanila, at lalong-lalo na mga boss, kung ano yung mga gamot na maaaring makatulong sa kanila sa kanilang mabilis na pag-recover. Kaya tara mga boss, habang namamasyal ulit tayo dito sa ating cording. At ngayon naman, itong mga nakikita nyong mga naka-cord mga boss ay mga weaners na natin. Yung iba dyan ay halos walang sugat, at yung iba naman ay apaktari, at yung iba naman ay nagtamo ng medyo malubhang sugat mga boss. Pero dahil nga sa ginawa nating pamamaraan ay natulungan natin silang nakarecover ng maayos at ngayon ay nasa cording area na natin sila. Masayang hinihintay yung natural cycle ng kanilang paglulugon dahil yung iba dyan ay gagamitin natin bilang broodcock mga boss dahil tested na sila at maganda yung kanilang mga panalo. Una nating pag-usapan mga boss doon sa mga naglalaban sa tupadhan. Kung may doktor ng manok kayo dyan na available, mas maganda mga boss na ipagamot nyo na sa kanila. Sila na yung bahalang mag-asikaso sa inyong manok dahil alam nila ang kanilang ginagawa. Ngayon, kung ang senaryo mga boss ay talagang walang available na doktor ng manok pagkatapos ng inyong laban sa tupadahan, ganito ang inyong gagawin. As soon as possible na magkaroon kayo ng oras, ay kuha na kayo ng malinis na tela at linisin at alisin yung namuong dugo sa sugat ng inyong manok. Patakan ng betadine at tahiin mismo yung sugat dun sa laman mga boss ha. At patakan ulit ng betadine saka isara. This time, tahiin naman yung balat ng sugat mga boss para tuluyan ng magsara. Pwede kayong gumamit ng ordinaryong karayom kung wala kayo nung yung balikong karayom na ginagamit talaga ng mga doktor.
at ordinaryong sinulid. Pero kung mayroon naman kayong budget, pwede kayong bumili sa Mercury Drug ng yung sinulid mga boss na natutunaw. Alam nila yon, sabihin nyo lang na kailangan nyo na magtahi ng sugat at gusto nyo yung sinulid na natutunaw. Hindi na kailangang operahan ulit mga boss yung sugat ng inyong manok dahil kusang natutunaw yon sa loob ng laman ng manok. Pero syempre mga boss, medyo may presyo yon. Pero okay lang naman dahil nanalo naman yung mga manok ninyo. Pag grabe yung sugat ng inyong manok mga boss ay magturok kayo ng antibiotic sa pitso or sa tabi mismo ng sugat ng inyong manok kung mayroong pwedeng pagturukan doon ng karayom na malamang bahagi. At huwag na huwag din kayong magpapainom at magpapakain mga boss ng inyong sugatang manok. Yung pangalan ng antibiotic at yung ituturok na bitamina para sa sugatang manok ay aking sasabihin sa dulo ng bidyong ito mga boss. Huwag niyong kalilimutan mga boss ha, sa tupadahan man or sa malaking sabungan, pag nanalo ang inyong manok, ang unang-una niyong gagawin ay gamutin. At ang pangalawa, natatandaan ninyo mga boss ay huwag pakainin at huwag painumin. Sa akin ay minimum 3 days to 7 days or higit pa. Depende sa sitwasyon ng kanyang sugat. Ang pangatlo mga boss, ilagay siya sa kulungan na may tabing na tela. Yung walang nakakakitang tao at wala din siyang nakikitang mga bagay-bagay mula sa loob ng kanyang kulungan. Huwag nyo na munang ipagbida sa inyong mga kaibigan at kumpare ang nanalo nyong manok. Huwag nyo munang hawakan at huwag nyong mayat maya sinisilip dahil nakaka-trigger yon sa kanyang hindi inaasang pagkilos or pagkagulat at lalong dudugo yung kanyang sugat. Kung ang kanyang sugat mga boss ay sa mga daliri at sa kanyang palad, inspeksyon yung mabuti kung naputol yung kanyang litid. Kung naputulan siya ng litid mga boss, yung naturang daliri na yon ay huwag nyo nang asahan na gagaling pa. Ito ay kusang matutuyo at sa kalaunan ay iikutin nyo lang na ganon at kusa na siyang matatanggal mula doon sa joints ng kanilang buto at maghihilom na rin mga boss. Pero kung swerte na hindi naputulan ng litid, eh asahan ninyo na babalik at magiging normal pa rin yung pagkilos ng daliri. Basta araw-araw nyo lang nagagamutin, huhugasan ng alkohol, papatakan ng betadine at Ura mismo mga boss, pagdating nyo sa bahay ninyo, huwag nyong kalilimutan na palitan yung electrical tape na inilalagay nila sa sabungan. Dahil malaking bagay ang naidudulot ng electrical tape na yan para lalong mabulok pati yung kaliskis ng daliri at binti ng inyong mga manok. Kung nagkataon na wala pa kayong available na injectable na antibiotic mga boss, pwede nyo silang subuan ng amoxicillin capsule, yung pangtao mga boss ha, pero kalahati lang para kaya nung katawan ng ating manok. Hindi sila ma-overdose. Subuan nyo siya ng kalahati ng amoxicillin capsule bago nyo ilagay dun sa kulungan ninyo. At siguraduhin nyo na ang kulungan na yan ay hindi nauulanan at hindi sila nahahamugan sa loob. Huwag na huwag nyo pa rin papainumin at papakainin mga boss. Pag naman grabe ang kanilang sugat mga boss, lalong-lalo na kung inabot yung kanilang internal organs. Halimbawa, yung butas ang kanilang butchi, nahiwa yung kanilang bituka, nadaplisan yung kanilang balon-balunan, o kaya ay iba pang mahalagang internal organs ng inyong manok, ay uubligahin ko na talaga kayo mga boss na bumili ng antibiotic. Yang mga ganyang sitwasyon mga boss ay hindi na yan nakukuha ng mga tablet-tableta at saka beta-betadine. Kailangan na po yan mga boss, obligado, bumili na kayo ng antibiotic. At ang pinakamurang antibiotic na aking ginagamit ay yung Oxybiotic mga boss. May mga mas mahal at mas mabisa pang antibiotic mga boss, pero okay na rin yan basta't sundin nyo lang yung tamang dosage. At dagdagan nyo kaagad, isabay nyo na ang pagturok doon sa vitamins na sinasabi ko. Dahil yung mga ganyang kagrabing sugat mga boss ay hindi na kayo talaga pwedeng magbigay ng kahit na anong form ng tubig at pagkain. Wala na kayong ibang magagawa kundi bigyan sila ng injectable na amino acids, electrolytes at B-complex na kailangan ng kanilang katawan kahit hindi sila kumakain ng solid foods. At ang ginagamit ko para dyan mga boss ay yung Dextrolite. Nagbibigay ako ng Dextrolite na 0.5 ml at Oxybiotic na 0.3 ml every other day mga boss. Makikita nyo mga boss, kahit hindi umiinom at kumakain yung inyong manok ay mananatili siyang mapula ang mukha at malakas ang pangangatawan. Mabilis din mga boss ang pagkatuyo at paghilom ng kanyang sugat dahil wala siyang food intake at water intake.
Siyempre mga boss, medyo papayat yung inyong manok dahil nga maninibago yung kanyang katawan. At kung alam nyo na natuyo na yung kanyang sugat, pwede na kayong magbigay boss dahan-dahan ng solid foods na pinaghalong kanin at puti ng nilagang itlog mga boss. Pero huwag nyo munang painumin at huwag muna kayong magbibigay ng full meal. Dahan-dahan lang muna mga boss. Pwede rin boss magpatuka kayo ng yung hinog na saba. Pwede rin kayong gumamit mga boss ng quick heal para hindi langawin at hindi kapitan ng bakterya yung sugat ng inyong manok. At kung sakaling magkaroon ng balantukan ay operahan nyo ulit yung sugat at saka tanggalin yung balantukan, patakan ng betadine or kaya esprehan ng quick heal bago tahiin ulit yung sugat mga boss para mabilis ang kanyang paghilom. At hayaan nyo lang siya hanggang sa fully makarecover na siya at pwede nyo na siyang ilagay ulit sa 3x3 o kaya ay sa cording area. Shout out kay Boss Danob 7449. Sana boss, nasagot ko ang iyong concern. Maraming salamat.